Lupa talaga.
Lang.
Oo.
Galing nila, buti hindi nagigiba.
May pasok. Alam mo to, te?
Doon sa may lutuan, doon ang alam ko. Pumapasok talaga kami doon sa loob. Dito hindi ko pa napasok to.
Sigurado ka makapasok to.
Mayroon labasan ata to mula doon sa may lutuan nga, Tyra. Alam mo yon?
Ah, oo. Bago mag-ano.
Parang labasan. Mag-flashlight ka, oy.
Nakakatakot.
Bye-bye.
Mag-flashlight ka nga.
Sige nga, daan tayo dito.
Tapos,
Mag-flashlight nga kayo.
Papasok sa...
Wait.
Tingnan natin kung anong meron dito sa loob. Mali.
Dali lang.
Andyan si Mali, Jo?
Hindi mo sasama si Mali?
Jo!
Flashlight.
Andyan si Mali?
Oh, yun. Oh, tara, tara.
Sige, sige.
Kung saan-saan kayo lumulusot. Ay, madaming ano, palaka. Tapos ako pa nauna talaga.
Maraming palaka?
Mauna ka to, Jen. Ay.
Sige na, may flashlight naman si ano.
Hindi ko rin kita.
Hindi mag-flash. <laughs> Mag-flashlight.
Mag-flashlight ka din.
Ate, ikaw nga muna.
Sige na, andyan ka na.
<laughs> Ako talaga pinasubo.
Bari, bari. Bari, bari po.
Wait, dahan-dahan. Ay, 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 ay. Wala.
Saan si Pizza?
Uy, si Pizza.
Andun kay Joe ata.
Naku.
Wala si Pizza dito, hindi ko siya nakita.
Tinanggal ko pa yung ano, case ko. Para mag-flashlight. Ala, si Pizza nandun?
Saan ba si Pizza?
Saan lusutan ito?
Wala. Kita mo ba? <laughs> Ano ba yung flashlight?
Andun, no? Andun na yung lusutan niya.
Yun na lang yun?
Oo.
Yung maliit? Ah, balik na tayo.
Ha?
Balik na tayo.
<laughs> Nandito na tayo, tapos hindi mo panindigan yung pag... Oh, meron din dito, may mga ano, oh.
Ay, marami pala.
Ano, tawag dito, mga kutsyon-kutsyon. Baka may naglililim dito.
Libre po.
Tabi-tabi po.
Tabi po, makikiraan lang po. Nandito.
Uy, kasya ba ang aso?
O, yun na nga. Sabi ko sa inyo.
Liit.
Wala, hindi tayo kasya dyan.
Ay, Benz!
Be, ako mauna.
Wala kasi.
Ay, Benz!
<laughs> Ay, hayop. Maano pa naman to? Maputik.
Ay, Benz!
Buwisit. Ang bag ko!
Ay, ako.
Ay, si Pizza nandoon?
Andun nga kay Joe.
Hinawakan ba niya?
Pakikuha nga ng bag.
Hinawakan niya?
Nagdala pa kasi ako ng bag eh. Oh! <laughs> Talaga. Hayop, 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 hayop na
Yan kasi. Yan, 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 yan.
Hayop na adventure to.
Yan, ganyan, ganyan yung mga Ginagawa niyo. Ole! Si Tyra kawawa niya. Di niya alam na kung anong gagawin niya dyan.
Ayop na adventure.
Uy, ano naman yung ano
Akin na yung bag.
Ano yan? Di ba? Ay, nako.
Wa kung si John dito. Hindi, babalik din yun kung sumama po si...
Eh, para siyang ano, alam mo, sarado ng ano, sarado ng... Ayun pala yung lututan ko. At least nakalusot.
Virgin. Virgin na animal. Animal. Ang putik na bag ko.
Pala tayo. Ikot lang pala tayo. Akala ko tayo.
Hayop. Hayop na yun.
Ano lang tawag nito? Naggulo lang tayo.
Tunnel.
Meron. Nasa kabila yun.
Ay, ito ata yung sinasabi ng friend ko. Sabi niya,
Kakatakot naman pumasok.
doon sa cave, pumasok kami.
No?
Sa Japanese.
No?
Malinis doon sa loob.
Mas sila.